Morning, good morning mga idol. Ito na naman, uh, ako'y may appointment sa hotel, sa Elizabeth Hotel sa Baguio City mga idol. Bale ngayon mga idol, sumakay na ako ng jeep papuntang hotel mga idol. Bale ngayon mga idol, uh, umaandar na yung jeep, on the way na ako sa pupuntahan ko. Shout out pala sa mga O F W, mga isang buhay salesman, mga kaibigan ko, mga security guard ng mga iba-ibang hotel, iba-ibang restaurant, saka mga purchasing ng mga hotel, mga restaurant. Good morning, good morning sa inyo lahat. Uh, bali ngayon mga idol, talagang araw ko na Biyernes, ako'y may maraming appointment na pupuntahan, iba-ibang hotel. Bali ngayon mga idol, inuna ko yung Elizabeth Hotel. Pagkatapos ko sa Elizabeth Hotel, pupunta na ako sa Sotto Grande, uh, Grand Serapines, uh, Hotel Grande, uh, Baguio Palace Hotel. Yan mga pupuntahan ko ngayon mga idol. Araw na to, uh, ako ay may maraming maraming appointment sa mga hotel. Ngayon mga idol, uh, nandito na ako ngayon sa papuntang Mines View. Bali malapit na rin dito sa pupuntahan ko sa Elizabeth Hotel mga idol. Yan mga idol ang ginagawa ko pag uh, may appointment ako, uh, nag-jeep. Pagkatapos kong mag-jeep, maglalakad hanggang papuntang hotel mga idol. Kasi wala nang papasok sa mga hotel. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman ang ganda ng place dito sa Baguio City. Maraming hotel, maraming restaurant, at saka ang kagandahan. Malamig na po dito sa Baguio City kasi December na po mga idol. Yan mga idol, nakikita nyo naman talagang mga view, maraming bisita na dumating kasi araw ng Biyernes, kaya daksa ang mga bisita mga idol. Yan mga idol, malapit na malapit na, ako'y bababa na. Nakikita nyo naman, nandito na ako sa bungad ng Hotel Elizabeth mga idol. Yan mga idol, bumaba na ako. Yan, nakikita nyo naman, ang ganda na talagang place na tong hotel na to. Maliwalas, maraming pine tree. Kaya binabalik-balikan nila ang mga customer nila kasi maganda, malamig, malinis mga idol. Nakikita nyo naman, naglalakad na ako hanggang papuntang Hotel Elizabeth mga idol. Yan mga idol, nakikita nyo naman, ang ganda, ang ganda ng view. Saka malinis mga idol. Shout out din pala sa mga security guard dito sa Elizabeth Hotel. Good morning, good morning, lalo na sa purchasing. You know, mga information yan. Good morning, good morning sa inyo lahat. Okay, nandito na ako sa loob ng Elizabeth Hotel. Hanggang Ang mga idol, ah, papasok na ako. Nakahanda na pala yung pipirmahan ko mga idol. Kaya pagdating ko, nakahanda na, ready ng accounting, nilagay na sa isang lamesa. Kaya pipirma na lang ako at saka may kukunin po ako mga idol. Thank you po sa panonood nyo sa akin sa YouTube at saka sa Reels at saka sa Facebook. Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Advance Merry Christmas mga idol. Good morning, good morning mga idol. Thank you po sa Elizabeth Hotel sa tiwala nyo, pagbabalik nyo sa aking Isang Buhay Salesman. Thank you po sa pamilya nyo sa aking trabaho sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central mga idol. Lagi na lang kayo kumukuha sa amin sa mga benta namin. Thank you po sa suporta nyo.